Kabayan, magbabakasyon ka ba sa Pilipinas? Babala, ang video na to ay nakakaubos ng pera dahil ituturo ko sa iyo kung saan may murang bilihan ng mga chocolate na pampasalubong sa Pilipinas sa iyong pagbabakasyon. So saan to siya? Ang pangalan ng store ay sa World of Savings. Sa Jeddah tong video, may branches din sila sa Dammam at saka sa Tabuk. So iba't ibang klaseng chocolate dito guys. Yung mga ganito, merong tig 5.75, meron ding tig 11.50. So para siyang Ferrero Rocher. Yung ganito din, 11.50 din yan. Meron din dito mga candies or mga chocolate or mga fudge. So lahat yan siya guys, tig 11.50. Yung mga ganitong candies or mga chocolate or mga caramel fudge, isang bag na ganyan, tig 10 riyals lang siya guys. Ayan, iba't ibang klaseng chocolate yan na hindi siya branded. Pwede nyo ipampasalubong yan sa Pilipinas. Tapos yung mga ganitong caramel fudge, tig 10.50 riyals or 10 riyals naman yung mga ganyan. Ayan, nasa isang kilo na yan siya guys. Napakadami lahat yan. Meron din dito mga candies na mga pambata. Basta iba't ibang klaseng mga chocolate. Ayan yung presyo niya. Meron pa nga tig 6.80 riyals. So ganito din, tig 5.75 na chocolate. Tapos yung pinakamadaming laman, tig 11 riyals. Tapos meron din dito mga ganito na tig 10 riyals sa mga chocolate. Ayan, isang pack na ganyan. Nasa half kilo at ito siya guys. Ayan, tig 11.50. Ay, tig, ano pala yan, 10 riyals. Ayan, napakadami. Tapos yung mga ganito naman, 200 grams or 250 grams, nasa 5.75 riyals. Iba't ibang klaseng chocolate din yan na hindi siya branded kung titipid kayo at naghanap kayo ng murang chocolate. Tapos yung mga ganitong break time na chocolate, tig 11.50 naman to siya guys. Ayan, iba't ibang klaseng break time na chocolate. Meron din dito mga Safari. Yung mga ganito naman, tig 5.75. Basta napakadaming chocolate guys sa kahilera na yan. Hanggang dulo. Ayan, hindi ko na siya isa-isahin. Tapos meron din silang mga lollipop na ganito, na ganitong brand. Ayan, or mga candies na mga pambata. Isang pack na ganyan, 5.75 riyals para sa mga anak nyo. Tapos yung Toblerone dito na white guys, 4.90 riyal lang or 5 riyal. 2024 pa yung expiration. Meron din yung milk chocolate na Toblerone, pati dark chocolate. Tigfa 5.75 naman to. Yung white lang yung 4.90 riyal. Ayan, 2024 pa yung expiration. Yung mga ganito naman, tigfa 5.75 na mga chocolate. Ayan, ganyan, mga bars. Syempre, di mawawala yung KitKat na isang pack 5.75. Tong mga Hershey's. Meron din mga Cadbury, iba't ibang klaseng chocolate na Cadbury. Ayan, caramel na Cadbury, tigfa 5.75. Mga Hershey's, tapos yung ganitong Rocky na chocolate, tapos yung ganitong bars, tigfa 5.75 itong Prince na cake, masarap yan siya guys. Tapos syempre yung Tops, tapos yung KitKat ulit, tapos yung ganitong mga bars, tigfa 5.75, iba't ibang flavor to guys.
Merong hazelnut, merong milk, merong pang creme brulee. Ayan yung mga Toblerone. Tapos dito naman mga Snickers, Galaxy na bar, ayan, tigpa 5.75. Ganitong Magnum, itong mga chocolate na ganito, mga wafer, tigpa 5.75 riyal yan guys. Pati itong tatlong peraso na ganyan. Iba't ibang klaseng chocolate yan. Syempre di mawawala yung Cadbury at pati yung Milka na chocolate. Ayan, 5.75 isang bar na ganyan. Napakadami guys. Iba't ibang klaseng chocolate, branded or hindi branded, meron dito guys. Murang-mura lang. Tapos yung ganitong parang chocolate na i-dip siya, isang ganyan, 5.75. Tapos mga Galaxy Flutes, mga Bueno, iba't ibang klaseng Galaxy meron per bundle. Tapos kung naghahanap ka naman ng kilo-kilo na chocolate, meron din dito guys, yung parang patchy. So ang kilo nila dito, tig 44 riyals, tig 25 riyals, at saka 15 riyals. Iba't ibang klaseng chocolate din yan. May dark, may white, may milk chocolate. Ayan, mga wrap chocolate yan siya. Ang kilo nito, tig 44 yung mga ganito. Ayan, iba't ibang klaseng chocolate yan. Kung mahilig kayo sa ganyan na pinapasalubong nyo, yung kilo-kilo siya. Tapos dito naman, tig 25 riyal naman yung mga ganito. 25 riyal per kilo yan. Ayan, mga chocolate na per kilo yan or kinikilo yung ano pagbebenta. Ayan, dito naman, tig 15 riyal naman yung mga ganyan. Mga iba't ibang klaseng chocolate din yan, 15 riyal per kilo. Napakadaming chocolate guys. Sakto to kung naghanap ka ng budgeted na pampasalubong. Tapos kung naghanap ka naman ng Nutella, meron din silang Nutella na malaki. Ano yan, 750 plus 75 grams pa. So nasa 25 riyal lang. Tapos yung mga maliit, tig 11.50 naman. Tapos meron ding parang Marcella na parang Nutella, mas mura, 17 riyal lang siya guys. So napakadami ding mga peanut butter na pwede mong pampasalubong, iba't ibang klaseng peanut butter. Yung pinakamalaki guys, nasa 11.50 lang siya or 15 riyal ba, tama ba ako? Tapos Nutella na mga breadstick, meron din. Mga biscuit na Nutella, iba't ibang klaseng Nutella meron dito guys. Yung ganito, tig 11.50. Tapos yung merong pack naman na maramihan, nasa 15 riyal ata guys o 16. Ayan, Nutella biscuit yan siya. So pwede nyo pampasalubong. Syempre, meron ding Oreo na maliliit, mini Oreo, 3 riyal lang yan. Syempre, meron ding Oreo na ganito, yung regular size. Ayan, tig 7 riyal, 7.50 siya guys. Ayan, Oreo yan. Ayan yung presyo, 7.50. Tapos Oreo cake naman na tig 10 riyals. Ayan, mga 10 pieces yung laman. Iba't ibang Oreo. Tapos meron ding Lotus na Biscoff na biscuit. Yung maliliit, tig 6 riyals. Yung ganito, 15 riyals. Tapos meron ding Lotus na cream filled, tig 10 riyals naman. Tapos yung maliit na Lotus na nasa 8 riyal, ay ito pala 200 grams. Ayan, 8 riyal. Mas mura dito guys. Syempre, maghahanap din kayo ng chocolate na parang egg surprise ng Kinder. Meron isang ganyan, 5.75. Napakadami. Tapos marami din dito mga chichirya, mga branded na chichirya, Cheetos at saka Pringles. Ayan, iba't ibang klaseng Pringles, 7 riyal lang. Tapos Doritos, tig 3.50 lang. Mas mura dito kaysa sa supermarket guys. Ayan, napakadaming chichirya kung naghanap kayo ng ganyan, mga branded.
Dito naman tayo sa mga dilata. Meron din sila mga dilata na mga sardinas. Yung ganitong sardinas, 250 lang siya guys. Made in Thailand. Iba't ibang tuna na merong tig 3 riyal, 4 riyal, 5 riyal, tig 6 riyal. Meron ding bundle. Meron pa ngang tig 2 riyal dyan na tuna. Iba't ibang klaseng tuna yan ng mga branded. Kung naghanap kayo ng mga dilata na pampasalubong, ayan, napakadaming dilata. Ito din, mga branded na tuna, yung ganyan, 3 riyal, 4 riyal. Meron ding bundle dito na nasa 15 or 10 riyals. Ayan, murang-mura yung tuna dito guys. Ayan, 350 lang yung mga ganyan. Ito, 3 riyal or 5 riyal. Meron pang tig 2 riyal, tig 3 riyal na mga tuna. Iba't ibang klaseng tuna yan. Kung naghanap kayo ng mga tuna or mga dilata. Ayan, murang-mura yung tuna dito guys. May mga noodles din dito guys, hindi ko na lang na-videohan. Tapos meron ding mga cream cheese. Mas mura yung cream cheese dito guys. Ayan, ito ang presyo nito. Oh, ayan, dalawa na to, nasa 20 plus riyals. Tapos yung ganito, 16 riyals lang guys, 900 liters. Tapos meron ding kape na Nescafe Gold na ang presyo ay 29 riyal, 2024 pa yung expiration niyan, May pa yung expiration niyan. Tapos yung mga Nescafe na classic na maliliit, 14 riyal. Tapos yung pinakamaliit, 7.75 riyal. Ayan, iba't ibang klaseng kape. Meron ding 3-in-1 na stick, ayan, tig 13 or 11 riyals. Tapos yung ketchup nila <laughs> meron din, pati mga tsaa, iba't ibang klaseng tsaa meron guys. Again, saan to siya? Sa World of Savings. Check nyo lang sa comment section yung mga location map. Abangan nyo yung part 3, mga damit naman tayo. Bye!